Hello,
Tara nilo. Sana mga kan ba?
Bugs.
Mga diver.
Mm.
Hi.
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 Oh.
Hi guys. Guys, mo dive ko guys. Tanawa ko guys. How to dive.
Ay, ayaw.
Hala na po.
Ay, mo ba?
Huy, ayaw mo anak kuan.
Hindi.
Tin, ayaw mo anak kay maguba na.
Kaya naman ko. Tayo video ko tayo dive ko tayo vlog ko.
Okay.
Guys, mo dive ko guys. Morning diver. Red Bull ni Red Bull.
Sige na.
Tama tayo, bako na ang tiyan.
Kinsa man ning kuan? Kakuya Lito?
Yang. Dami ah, ay, Oy, dami pa na.
Ligo na mo. Isa ba kadto adto ka dito, Bugs?
Tambisa lagi sa kuan kay buga.
Oh, tamis na. Bugs, adto ka dito ba kay
Ay, ayaw na!
Muli mulog ko.
kami ani. <laughs>
Iso.
Sa una kay kuanan ka na namo.
Hello.
Lakawon ka ni. Tunga.
Kabot pa di ka to day.
Oh.
Tong gamay ra kasi tubig.
Kam Oh, kami sipin.
Ah.
Lebih ko na pirat, pirat.
What sa gagabi ko? Na elog namin dito.
Naro ka lang.
Mahagbong na ha. Ayaw sungog ah.
Yawa ka ikaw na.
<laughs> Ayaw paglukso na si Kuya Neil kay ma. Kay. Ingat.
Mana mura ka nang managat ya ba nang magbugaw. Kaya na bitaw na to ang managat eh. Yun mo. Magbugaw isda.
Ayaw, ayaw dong.
Ito ba?
Ugnawan ko ano eh.
Ha? Mo-video sa ko.
Sama.
Unya na, saan lagi mi? Ay, kabala ka. Maninipa ni tatay, no?
Hala. Tawag. Tawag na na ako.
Ito lagi na magubo.
Kana.
Nagsakit.
Oh.
Yawag.
Uy. <laughs>
Ay, ting, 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 ting.
Kabuang goodbye.
Ting, ay, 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 ting.
Yeah.
Ari, mari, dali.
Ayaw, uy, kay makuan na.
Dali, ting, ting, ting.
Hawid sa kate ka naman ting.
Ay, ting. Ay, ting, ting, ting.
Yawag sa ligo ni.
Ay, ting, ting, ting. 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 Dali ba? Ari, agi, ting.
Unsa man na?
Agi, dali, agi, dali.
Masamad sa sin, ha?
Dali.
Masamad sa sin.
Dali, dali. Ay, dali, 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 dali.
Ambak ba ambak.
Ambak ba?
Ayaw, ayaw itod.
Oh, dili man ako ito.
Sige, sige kay pakuan naog, naog, ting.
Gunitan ka. Ambak ba?
Ay, ting, ting, ting. Ay, ting. Dali. Dali.
Aray, dali.
Hello. Ayo, layo na. <laughs> Layo na, Nel.
Lo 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 ne boyo lo lo.
Ayaw kay mobuhi na. <laughs>
Ana gana yo papa taw na lagi tiglog.
Mubuhi, Nel. Ayaw, Nel, kay mubuhi. <laughs>
Naong yun.
Ali ito ba?
Ay.
Wala, di na dyan makalimtan. Ako sa una, isa kong Kuya Neil.
Ay, nagkakakay.
Ay, saka ka, adyo. Kamot, ana ka, kamot, hinay ra. Na, ana, ana, ana.
Kapay nanti lagi pero di mo banti.
Oh, kapay tiil, kapay tiil.
Di po gabao.
Be, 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 be. Wait, tukaan lang ka na. Wait, wait, wait. Wait, wait, kamot, wait, kamot. Tulit, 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 tulit. Tulit, tulit, tulit.
Ah, taled. Ah, na, na, tigbong, tigbong.
Dili, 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 dili.
Tigbong, tigbong.
Eh, sorry, sorry.
Kapay tiil ba? Ano?
Tulit, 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 tulit.
Ana ba?
Ah, wait, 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 wait.
Ana.
Eh, wait lagi, dili, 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 tulit, tulit.
Di man mo kapay gud.
Ay, mantap.